Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tututukan natin ang pinakamahusay na kasanayan para sa conditional statement sa JavaScript. Ang mga if statements ay isang pangunahing istruktura ng kontrol sa mga programang JavaScript. Gayunpaman, habang nagiging mas komplikado ang code, maaaring dumami ang bilang ng mga if statements na nagpapahirap basahin ang code. Sa pagkakataong ito, susuriin natin ang pinakamahusay na kasanayan para maayos na magdisenyo ng if statement sa JavaScript upang mapabuti ang readability at maintainability nito. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Una, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapasimple ng code gamit ang mga flag. Pag-aanin ang mga kondisyon na may kinalaman sa iba't ibang kriteriya gamit ang boolean values. Gamitin ang mga flag upang gawing mas malinaw ang mga kondisyon. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapanatiling simple ng mga conditional na ekspresyon. Kapag naging komplikado ang isang conditional na ekspresyon, bumababa ang kakayahang mabasa ng code, kaya kinakailangang panatilihing simple ang kondisyon. Sa pamamagitan ng paghahati ng kondisyon sa mga variable na may partikular na mga kahulugan, maaari mong linawin ang layunin nito. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapalinaw sa prayoridad ng mga logical operator. Sa mga pahayag na if sa JavaScript, ang maling pagkaintindi sa prayoridad ng mga logical operator ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang kilos. Kapag hindi malinaw ang prayoridad ng mga operator, maaari mong gamitin ang mga panaklong ng naangkop upang linawin ito.
Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng short-circuit evaluation. Sinusuportahan ng JavaScript ang short-circuit evaluation para sa parehong at at, and, at, or operators. Ang short-circuit evaluation ay nangangahulugan na kapag natukoy ang resulta ng isang kondisyon habang sinusuri, ang natitira ay hindi na sinusuri. And, at at, kapag ang kaliwa ay na-evaluate bilang false, ang kanan ay hindi na sinusuri at ang halaga nito ang ibinabalik. Or, kapag ang kaliwa ay na-evaluate bilang true, ang kanan ay hindi na sinusuri at ang halaga nito ang ibinabalik. Sa code na ito, tinatawag ang user, some complex function, function kahit na ang user is logged in ay false. Ang pag-unawa sa short-circuit evaluation ay maaaring makatulong na maiwasan ang hindi kinakailangang computations at makapagsulat ng mas episyenteng code. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-minimize ng paggamit ng else. Ang mga else statements ay maaaring magdagdag ng kognitibong bigat kapag sinusubaybayan ang code. Sa halip, isaalang-alang ang paggamit ng early returns. Linawin ang mga kondisyon gamit ang early returns. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng tamang paggamit ng ternary operator. Para sa mga simpleng kondisyon, maaaring paikliin ng paggamit ng ternary operator ang iyong code. Gayunpaman, iwasan ang paglalagay ng nested na lohika o komplikadong mga lohika. Bigyang prayoridad ang pagiging madaling mabasa sa pamamagitan ng paghahati ng mga kondisyon. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng default values at short-circuit evaluation. Gamitin ang mga default na halaga at short-circuit na pagsusuri upang mabawasan ang branching at mapadali ang code.
Sa kasong ito, mas naiiklian ito sa pamamagitan ng paggamit ng mga logical operator. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng tamang pag-alam kung kailan gagamit ng mga switch statement. Kapag kinakailangan ng maraming kondisyon, maaaring gawing mas malinaw ng switch statements ang layunin. Ang paggamit ng switch statements ay maaaring makatulong sa pag-aayos ng code. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng guard clauses na may konsiderasyon sa maagang paglabas ng kondisyon. Ang guard clause ay isang tekniko na gumagamit ng if statements upang maaga nang lumabas sa isang function. Gamitin ang guard clauses upang mabawasan ang nesting. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagsusulat ng mga komento na malinaw na nagpapahayag ng layunin. Para sa mga komplikadong kondisyon o mahahalagang sangay, magdagdag ng maikli at malinaw na mga komento upang maipahayag ang layunin ng code. Magdagdag ng mga komento upang gawing malinaw ang mga layunin. Ang epektibong paggamit ng JavaScript if statements ay maaaring lubos na mapabuti ang pagiging mabasa at maayos ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.